Boring naman. Saan kaya si Papa? Uy, si Papa. Uy, Papa!
Oh.
Nandito kasi ako, naboboard kasi ako eh. Wala akong magawa eh.
Oh, bakit? Anong problema ngayon?
Ano?
Anong gagawa ko dyan?
Naboboard ako eh.
Oh, anong gagawa ko?
Pwede ka bang may gawin sa akin para di ako maboard?
Oh, sige, magic ka na lang kita.
O, game, magican mo ako.
Okay lang. Oh, sige, magic ka na lang kita.
Oo.
Total pa, total board ka naman. Magic ka na lang kita. Mm, eto, halika, halika to.
Oh. Oh.
Oh, meron akong baraha dito. Ayan ha, iba-iba yan ha.
Oh, iba-iba.
Oh, ayan ha, iba-iba yan.
O, iba-iba.
Oh, balasahin ko pa para sa'yo.
Oh, sige.
Para siguradong ano, baka sabihin mo, mandaraya ako eh.
Oh.
Oh, balasahin ko pa. Mm.
Oh.
Ayan ha. Mm, balasang balasa na yan ha. Oh.
Oh, ano gagawin mo?
Eh, kakaibang trick to. Ito yung pinakamalupit na card trick.
Oh, ano yun? Sige nga, ano yun?
Oo. Mm. Di ba iba-ibang baraha to?
Oh.
Iba-ibang baraha yan.
Oh.
Ngayon, pipili ka ng isa.
Pili ako isa.
Igaganito ko lang, oh, igaganyan ko. Sabihin mo lang stop. Tapos kung saan kayo hinto, yun yung baraha mo.
Sige nga.
Wag.
Oh, tara.
Oh, sige, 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 sige. Mamaya, explain ko sa'yo, ha.
Tara, try natin, oh.
Ready ka na?
Oo.
No. One, two, three.
Stop.
Dito.
Mm.
Sigurado ka na?
Mm.
Mm, kunin mo. Wag mo, wag mo muna ipakita sa akin. Siyempre. Tandaan mo yung baraha mo, ha. Tandaan mo yan.
Oh. Oh, okay na, okay na, okay na.
Okay na yan?
Oh.
Oh, okay na yan, ha. Oh, balasahin ko muna para sigurado. Mm. Dek, anong baraha mo?
Seven na diamond.
Tingin? Seven na diamond.
Oh.
Sigurado ka na dito.
Oo.
Hindi mo na papalitan to.
Hindi na.
Kasi, hindi ko, hindi na natin papalitan to. Siyempre.
Yun na nga, sigurado na ako.
Sigurado ka na.
Oo.
Wala nang bawian to, ha.
Oo.
Hmm, sige, ganito gagawin natin. Hmm. Seven na diamond, ha.
Oh.
Ang gagawin ko, ganito. Tataob ko siya. Tapos, etong seven na diamond mo, pupunitin ko yan.
Oh.
Oh, pupunitin ko yan. Oh.
Sayang naman yan.
Hindi, magic nga eh. Siyempre.
Ano gagawin mo?
Pupunitin ko. Oh.
Oh.
Oh. Hmm, ayan. Kita mo, punit.
Oh.
Oh, hawakan mo.
Punit na, oh.
Baka sabihin mo, hindi punit yan.
Oh. Punit na, oh.
Oh, ngayon, etong kabilang punit, lagay mo dito yan.
Oh.
Lagay mo dyan. Yan.
Oh.
Yan ha. Etong kabilang punit, lalagay ko dito sa kamay ko. Ayan. Tapos, aalog-alugin ko lang.
Oh.
Mawawala siya ngayon.
Weh.
Oo, mawawala siya. Oh. Alog-alugin ko lang na ganyan. Wala na.
Hala, galing.
Oh.
Saan niyo napunta?
Saan napunta? Alam mo ba kung saan napunta?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Oh, ito oh. Meron kasi akong wallet dito. Ayan oh.
Oh.
Oh. May wallet.
Laki ng wallet, ah.
Oh, syempre.
Oh.
Oh. Meron akong wallet dito. Maniniwala ka ba? Yung punit na baraha. Yung dito.
Oh.
Nasa loob ng wallet.
Weh.
Oo.
Gaya nga, buksan mo nga.
Oh, buksan ko. Oh, ayan oh. Buksan ko ha. Ayan ha, wala akong hawak ha.
Oh, wala, oh.
Oh, tignan mo to.
Oh.
Wallet.
Wallet na naman.
Oh, wallet na naman.
Grabe naman wallet na yan.
Oh, buksan ko, buksan ko.
Oh, isa pa, oh.
Oh. Ayan na. Seven na diamond.
Oh.
Oh, seven na diamond ha.
Et, wallet.
Hmm, wallet na naman.
Wallet. Oh, ito, buksan natin. Siyempre, bubuksan natin.
O yan, last nata yan.
Marami talagang wallet yan. Ganyan kasi wallet ko para, ano yan, hindi manakaw.
Ah.
Oo. Oh, seven na diamond.
Oh.
Ito, oh.
Oh.
Wallet na naman.
Wallet na naman.
Oh, relax ka lang kasi. Siyempre, hindi pa tapos. Oh, tingnan mo to ha.
Oh.
Buksan natin.
Last na yan, last na yan, oh.
Hmm, ito na ha.
Huh?
Wallet.
Wallet na naman?
Oo, di ba? Oh. Ngayon, eto tignan mo.
Oh.
Bubuksan ko siya dahan-dahan. Wala akong hawak ha.
Oh.
Hmm.
Last na yan, ah, oh.
Bubuksan ko siya. Tapos, may makikita ka sa loob. Tignan mo, lapitan mo dito ha. Oh.
Lah.
May makikita ka sa loob. Ayan oh.
Lah, punit na ano, oh.
Ayan oh. Oh. Punit na baraha, di ba?
Oh.
Punit na baraha. Kunin mo, kunin mo, kunin mo. Oh. Oh, ano yan?
Seven na diamond.
Ha?
Seven na diamond.
Ngayon, itugma mo dito kung tutugma yan. Kung yan ba talaga yon.
Oh. Lah.
Oh.
Galing.
Oh, ano? Yan yun, di ba?
Hala.
Tama? Yan yun?
Oh, oh.
Oh, sabi ko sa'yo malupit yan eh.
Hala.
Oh.
Galing. Paano kaya nangyari yun? Hala. Galing. Dami namang wallet. Hala. Paano kaya nangyari yun?